Tatago ka na naman dyan, ha? Tatago ka na naman, pupo ka na naman. Oo, ka na. <laughs> Pantanga, oh. <laughs> Tatago. Oh, sige, nakapwesto pa, nakabikaka, oh. <laughs> Nakabikaka, tatae na eh. Sige. Parang baliw, oh. Tatago, oh. Ginagawa mo dyan? Anong ginagawa mo? Tatae ka na naman. Baliw ka talaga, oh. Concentrate, oh. Focus, oh.